Kasayura Kuban Nikres Sumari Dan update usap kita Usap ke individual Nga nagbaligi Asa ilegal Nga droga Dintos barangkay Abaga Sakup sa lungsun Sa lala Ang malapusong Nasikop sa kapulisan Ang kompletong update og detalye Pinag-isaba ni Mike Navarro. Si Romeo Semeno, 28 anyos, ano na kalipin partner, o taga Purok 5, Barangay Abagalala, Lala, Human, Kini na Maligya, og alas 9.40 sa kabi, Agosto 8, 2025, diya sa may sityo, Masulon, Purok 2, Barangay Abagalala Mga sakop sa Provincial Drug Enforcement Unit kung PDEO sa Lano del Norte Provis Police Provincial Office ang nanguna sa maong operasyon diin malampuso nilang napalitan og isa ka pakiting shabu ang suspect sa usa ka police asset kantidad 500 pesos hinungdan hinung hinungda niya ila kining gidakop nakuha gikan sa suspect ang isa ka gamay puto sa shabu og tulo ka dagkong pakiti sa shabu apil sa nakuha ang 500 pesos nga drug by bus money ang suspect na preso na kani 2016 human kini madakpan sa samang kaso ang paggamit og pagpamaligyag droga may ang kon usab ang maong suspek nga nakagamit kini sa droga sa so wala pa nahitabo ang maong operasyon. Kasong pagsupak sa Section 5, 11 o 12 sa Article 2 sa Republic Act 9165 ang posibleng ipasakang kaso sa, kaso sa suspek karong adlaw sa Piskalya. Alang sa Kasayuran Balita, Mike Navarro reporting. Dagang salamat Mike Navarro sa maong update Ratsada Balida sa Lanao del Norte.